Ang entablado ay tuluyan ng nilisan ng isang tunay na alamat. Ang superstar ng pelikulang Pilipino, si Nora Aunor ay pumanaw na sa edad na 71. Ngunit ang kanyang liwanag ay mananatili sa bawat eksena ng kanyang ginampanan, sa bawat kwentong kanyang binuhay. Sa loob ng mahigit 5 dekada, naging mukha si Nora Aunor ng isang bansang naghahanap ng boses, isang boses ng inaapi, ng nagmamahal at nangangarap. Noong 2022, pinarangalan siya bilang pambansang alagad ng sining para sa pelikula at broadcast arts, patunay ng kanyang napakalaking ambag sa kulturang Pilipino. Ayon sa National Commission for Culture and the Arts, higit pa sa dami ng kanyang pelikula ang dami ng parangal at papuring tinanggap niya, mula sa lokal hanggang sa pandaigdigang entablado. Isa siya sa ilang artistang nakamit ang tinatawag na Grand Slam. 5 sa pinakamalaking award-giving bodies ang nagkaisang pumuri sa kanyang galing, lalo na para sa kanyang pagganap sa Andrea, Paano Bang Maging Isang Ina noong 1990. At sa kanyang pagpanaw, isang anak ang nagsalita mula sa puso. Ayon sa kay Ian De Leon, anak ni Nora, "We love you ma, alam ng Diyos kung gaano ka namin kamahal. Pahinga ka na po ma, nandito ka lang sa puso at isipan namin." Ngunit bago siya maging superstar, siya muna si Nora Cabaltera Villamayor, ipinanganak sa Iriga City, Camarines Sur, isang simpleng dalagita na may pangarap na umawit, umarte at marinig. At mula sa maliit na baryo, narating niya ang pinakamalalaking tablado sa pelikula. Noong 1975, ikinasal siya kay aktor na Christopher De Leon, biniyayaan siya ng isang anak, si Ian, at naging magulang rin sa 4 na adopted children, sina Lotlot, Matet, Kiko at Kenneth. Ngunit ang kanilang pagsasama ay nagtapos sa isang annulment noong 1996. Sa isang panayam ng February 2023, muling naging headline si Nora matapos niyang ibunyag ang isang karanasang malapit sa kamatayan. Ngunit ito ay hindi na bago sa kanya. Noong 1982, habang ginagawa ang Himala, nasangkot siya sa isang malubhang aksidente. At kahit na may iniindang karamdaman, patuloy pa rin siyang umaarte sa mga huling taon ng kanyang buhay. Kamakailan lamang, napanood siyang muli sa MMFF movie musical na Isang Himala at sa pelikulang Mananambal na ipinalabas nitong February 19. Maraming artistang dumaan sa kasaysayan, ngunit ilan lamang ang tunay nagmarka at si Nora Aunor ay isa sa kanila. Ang kanyang tinig, kanyang mata, kanyang damdamin at sa bawat eksena ay naging salamin ng buhay ng milyong-milyong Pilipino. Paalam, Ate Guy, isang tunay na superstar, isang alamat na hindi kailanman malilimutan.